Hi guys, mayong hapon.
Yes.
Ako sa Canada guys. Daghan kog sapaw-sapaw nga sinina guys. Tugnaw das Canada. <laughs> Kita na ko sa trabaho guys. Closing pa ko. Andiyan pa kong alas diyes muli. Kagabihan ang lola ni. Na ga doble-doble gang sinina. Mga kauban na nawag adlaw oh. Tanawa. See?
Kasi mga alas onse.
Closing pa tani guys. Balik na ko og in karong alas sais dos kay one hour akong break. Aha, apoy. Daghan kog sinina guys, tang kog jacket kay tugnaw ato sa akang amang area. Mura na mig nas Canada. Imagine unom ni ka sinina ang suot, upat ka jacket og usa ka uniform tapos isa ka sando. So sa naman ta ani, mura na tag robot, nambak na man ta puro na may jacket atong suot. Bitaw bugnaw sa ang, ang area guys. five degrees Celsius mo nang grabe katugnaw. Doble ang pants, doble ang medyas na daghan balag daghan labanan basta kay secured ang kinabuhi kay kuan ra ba, lawas ra puhunan. <laughs> So nako sa work guys. Uh, nya pa kong alas diyes sa gabi eh. Nag-in ko og alauna sa palis. Mura na ko ani gi mura ko gikuan, gihangak di ang suot na mura mo kog nas lupig pa tong ni, ni nako sa Hong Kong kay kuan ay murag nga katong sa Hong Kong lagi kay naani pod sapaw-sapaw og sinina. Pastilan. <laughs> Thank you so much guys sa pag-like ganina og Sir Jerry Liver, salamat sir sa imuhang kuan sir ha, imuhang paayuda sir. Thank you sir. More blessings to come sa imuha Sir Jerry Sarap Liver. Thank you so much sir. Og salamat Ate Uyang, Ate Labihay. Salamat sa inyong mga likes, sa pag pagtan-aw sa ang video maski na mag-unsa. Sa naman naman tayo trabaho, di na magka dili na magka di mauba kay ang schedule na opening na closing. So asa naman ta ani pa mo kuan mo nang video-video na lang man ta ani.
Ah, nanguli na guban sana all. Pag opening ko five to two akong schedule. Pag closing one to ten sa gabi.
Baka ko sa balay kay dili kay
Uh, tugnaw, balik na pud ko tataod. Thank you so much guys. Kaya balik na ko kay alas singko ko na. fifty-three na. Bye. See? Mingkay. Miming. Hi, Miming. Hi. Dayang anak tos balay. Imong baby to sa amo ah. Tan-aw siya guys. <laughs> Thank you so much for watching. Bye everyone.